Ang lakas pa rin ng loob ni Kuya. <laughs> Ang lupit. <laughs> Saludo, saluduhan natin si Kuya. Sa bagay, wala namang camera dito. <laughs> Siya lang yung dumaan, no? Bukod tangi. <laughs> Panis! Anong NCAP, NCAP? <laughs> Galing ni Kuya, no? Lakas. Strong, strong. Sakalam, sakalam. 5,000 na multa dyan, ha? <laughs> Tapos, siyempre, kung may cameraman doon, kitang-kita ka ng camera kasi ikaw lang ang bukod tanging motor na dumaan doon. <laughs> Di ba? Ang dali mong mapansin. May pambayad naman daw siguro si Kuya eh. Pambayad naman ako eh.
Sana all.
<laughs> Tsaka, siyempre, yun nga. Ano na lang, tsambahan na lang na makita ng NCAP.